Hello guys! Welcome to my YouTube channel! Maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin palagi, sa aking mga video, at sa mga bagong nagsusubscribe. At pakisubscribe na, na rin at hit the notification bell sa lahat ng hindi pa nagsusubscribe. Welcome to my YouTube channel. Yan ay nag-a-unpack ako ngayon sa aking parcel na dumating from TikTok Shop guys.
Talaga, Huawei daw. Huawei. Tabo nga daw.
Ito po ay mga headset na iba-iba yung kulay dahil mabinta ito guys sa aking maliit na tindahan dito sa aking computer shop.
Uy, wa ka.
Ang mga nagpiprint at nagsisirox at nagpapa-I D sa amin ay bumibili rin kasi karamihan ng mga customer ay may mga cellphone at laging nauubos yung mga headset ko guys.
Oh,
Kaya bumili na naman ako.
tamba ko, tamba we.
Yan, nine pieces din muna yung in-order ko. Bali tatlong kulay, may light blue, pink, at yellow. Dahil mabenta yung iba-ibang kulay sa mga teenager.
Wow.
Bali three hundred sixteen yung binayaran ko sa nine pieces guys.
Wata motor pa para maguba.
Kasama na ang shipping fee. Kaya murang-mura dahil one hundred each yung benta ko yan guys. Kaya bawing-bawi tayo.